For today's video ay for the sageb muna ding person. O, may na po magsageb kading balde. Dahil naraet po adtong tubig namo, mikisageb po ako. Diri po kami makasapna ta ida po tubig ta putol. Diri nyo na ngani po pagpansinin kung areg ngani po ako kan kayagit pag sadi baley. Areg po talaga ako kan kayagit, o di ba, banasiton lusya. Pwede makisageb? Da kaya putol kaya so ano na. Pasageb. Agko di tubig. Da po kami gripo, kaya mikisageb po ako sa gripo. Di po nga man hadi. Bali, nakikisageb po ngani kami pag naraet po or naputulan ngani po sa tubig ta ida ngani po kami gripo na. Pero di man po kami naputulan, sadya ngani pong naputol so tubo, kaya po naraet, kaya di po kami makapaggibo na ida po tubig. O, di ba, maraet na kabubumba. Pagpasensya nyo na ngani po a boses ko nguwan, ta agko po kaya maraet na pagmati. Guys, da po kaya kami gripo, kaya nakikisageb po ako. Eh, naraet po so nawasa namo. Bali, nagsageb lang ngani po ako sa esad ngani pong balde, ta pansamantala lang po. Bali, pansamantala naman pong inaayos ngani po so gripo namo. Sadi po kaya kanamo, bihira na ngani po agko gripo, kaya nakisageb po ako sadto kanda auntie.
Naraet po so tubo namo, kaya sige po kupsit. Kaya pinapaayos, kaya po ako nagsageb.
Adi ngani pong tubo namo, nagdamag na ngani po pala nagkukupsit, diri kuno namo narengeg. Binabaoy na ngani po kami para kuno ayuson, pero da po kanamo nakarengeg ta lawod po ko naraet.
May na po magkaen. Mudto na po migkaen ta da tubig so bago. Mga inugakan so tawo.
Guys, dahil agko na tubig, si Mama po naglalaba na po sadi. Abay, da talagang gayon-gayon po ka inay ko. Mama. <laughs> Ay, talaga wala. Naingat na pinagbibidyohan ko na raw, guys. Babay na raw. Ay! <laughs> Kapa-cute, mabebe. <laughs> Guys, iiba ko raw adi na agko nagpa-picture kanake last time. Kung mapapansin nyo ngani po, guys, eh mala ko kayagit siton. Areg po ako kan pag sa baley lang. Baydan ngani ninyo a tsinelas ko po, beke pa ngani pong parehas. Kaya kung mabayad ninyo ako, lalo na pag sadi ngani po baley, ay di talaga ako nagpupurma po. Eh, madalas po, agko pa ngani po ako aling na igin. O, di ba? Yo, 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 yeah. Tapos sa migo nga po palan, kung sari po ako nagklase, beke po ako sa agro nagklase. Napansin ko ngani po palan sa mga video ko, madalas nakapajama po ngani ako kading pang-agro. Pero nagklase ngani po ako sa RNTBS. Pagpasensya nyo na ngani po, diri po ako nakaka-content na magayon-gayon ta nakakamati po ngani. Kaya mag-ingat po a ngamin ta usong-uso ngani po nguwan a trangkaso. Sige na, bye-bye, God bless.